Yung aming driver. Ano, busog na naman ang aming baboy nito.
Buting-buti na lang.
Hi guys. Kukuha na naman kami ng mga pagkain ng baboy. Wait a minute. <laughs> Yan ang aming kabundukan. Dahan-dahan lang po. <laughs> May motor, may kotse, daddy.
Tayo.
Dito lang kayo dyan, Kay. Yan, meron kaming... Hi, Doy! <laughs> Ah. Yan, guys. Marami kaming nakuhang gabi. Uwi na kami. Go lang! Yan, kawawa yung mga palay namin. Meron kami dong Padre Pio, pero hindi pa nalinis. Yan. Lahat po ng nakikita nyo is Hacienda Baed na tinatawag. Ito po ay aming mga ninuno, lupa ng aming lolo't lola, namana ng mama. At ngayon may share na kami. Ayun o yung bahay namin. Hindi pa tapos. Pero in the future, matatapos din yan. Kawawa naman yung mga palay namin, oh. Yan. Change. Ito po yung aming bahay. Hindi pa yan tapos. Wala kaming kapitbahay. Anyway. Kasi, yung mga lupa na yan. Ano, Doy? Okay na?